What's up mga paps? So, andito naman tayo sa ating next vlog. Okay, kumusta kayo? Kumusta kayo? Kumusta kayo? Oh, okay lang ako, okay lang ako, okay lang kayo? Ako? Kumusta kayo? So, nandito na naman tayo sa ating mga videong walang kwenta at mga gawa-gawa lamang. Okay, so what's up mga paping? Okay, so right now, uh, matindi to yung pag-usapan natin ngayon, okay? Welcome to our vlog. Sana masaya ka ngayon ngayon kasi masayang masaya ako ngayon. <laughs> Masayang, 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 masaya ako ngayon. Kaya, ang pag-usapan natin ngayon ay sobrang saya. Okay? So, nandito na naman tayo sa ating channel. At uh, ngayon is, uh, pag-usapan natin yung uh, mga bagay-bagay na pwedeng makapaahon sa ating buhay. Ah, okay. So, ngayon, uh, kailangan nating pag-usapan to. Uh, matindi tong pag-usapan natin ngayon mga paping. Kasi, ang um, pag-usapan natin ngayon is uh, tungkol po ito sa paano ka ba kumita ng malaki sa YouTube, okay? Hindi lang sa YouTube, kundi sa social media, okay? So, ang pag-usapan natin ngayon is maghahanap tayo ng tao kung sino yung uh, uh, malaking kinikita sa YouTube, okay? So, may kita ba talaga sa YouTube, okay? So, ngayon, uh, ito na nga, no? Uh, nandito na ako sa channel ko. <laughs> Akala ko hindi pa ako sa channel ko. Uh, so, nandito na sa channel ko, no? Uh, medyo masaya ako ngayon, guys, kasi wala pa akong kain. <laughs> Wala pa akong kain. So, medyo masaya ako ngayon, guys, kasi uh, medyo gutom ako. So, ngayon, kakain ako ngayon pagkatapos nito. So, ngayon, no, matindi yung pag-usapan natin ngayon. No? Ang pag-usapan natin ngayon is maghahanap tayo ng, uh, titingnan natin yung ilan yung kinikita niya. Okay? So, maghahanap tayo sa, itong hahanapin natin, ito yung titingnan natin is, ang kinikita niya sa isang buwan is million-million. Okay? So, sarap pakinggan pag kumita ka ng million-million. Pero ang tanong, paano gawin? Okay. So, ngayon, ito po yung pag-usapan natin ngayon mga paps, kung paano ka kikita dito sa YouTube. Okay. So, be sure, wag mong i-skip yung video na to. Tapusan, tapusin mo hanggang sa huli because in this video, i-announce ko din yung uh, requirements or qualification kung paano ka makakatanggap ng free iPhone. Okay, free iPhone ha, free iPhone. So, iPhone, hindi ko hindi hindi niyo alam kung hindi ko alam kung ano ibibigay ko, iPhone five, iPhone six, iPhone seven. Pero ngayon ko i-announce kung ano ang requirements. So be sure wag niyong i-skip tong video na to kasi pag i-skip niyo yung video na to, hindi na kayo kasali sa requirements. Okay? So mamaya-maya pagkatapos ng video na to, ay ipapakita ko sa inyo, i-show ko sa inyo kung paano ang paano makakuha ng free iPhone, okay? So, dito sa no, saan, kailan ko ibigay yung free iPhone ko? Ibibigay ko yung free iPhone ko First video upload for next month. Okay, first video upload for next month, i-announce ko kung sino yung makakatanggap. Okay, so kung ikaw, kailangan maka- maklik mo yung notification bell ko. Kasi pag ikaw yung na-announce tapos uh, wala ka, hindi ka updated, hindi mo makukuha yung iPhone mo. Kailangan meron lang tagal na two days. Kailangan updated ka kasi pag ikaw yung na-announce tapos lumampas na ng two days, hindi ka nakabigay sa akin ng information saan ko ipapadala, hindi mabibigay yung free iPhone mo. Okay? So, ang pag-usapan natin ngayon, first, maghahanap tayo ng vlogger na kumikita na ng milyon kada buwan dito sa YouTube. Okay. So, titingnan natin yun. Makikita nyo sa screen nyo ngayon kung sino yan. Okay? And the next requirements, and, and the next uh, pag-usapan natin, requirements, <laughs> requirements kaagad. Ang the next pag-usapan natin ngayon is kung paano ka ma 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 mananalo, mananalo, okay, paano ka mudaog, oh, mananalo ng free iPhone next month. Okay, first week and first day and uh, uh, March, April. Okay, April, birthday ko yan, kaya ginawa ko. <laughs> So, by first day of April, uh, my first upload video for that month is mag-a-announce kung sino ang makakatanggap ng free iPhone. Okay, so be sure, ulit-ulit is be sure, click the bell for this channel so that you can, uh, ikaw ang ma-update ka palagi kung paano ka, uh, paano ka mak, uh, para baka ikaw makatanggap ng free iPhone. Okay, so wag mo i-skip ang video na to. Okay, pupunta na tayo sa channel ko para maghahanap tayo ng vlogger na kumikita na ng milyon. Okay, tingnan natin yung Uh, record niya. Okay? Dito sa statistic ng YouTube channel. Okay? Tara!
A few moments later.
Yes! Hello mga paps! So nandito na tayo sa screen natin, no? So ipapakita ko na sa inyo kung sino ba talaga yung tao na milyon-milyon ang kinikita sa vlog. Okay? Ito ay isa sa mga sikat din sa mga vlogger. So ito ay couple. Ngayon ipapakita natin, tingnan natin sa screen na to. So makikita nyo sa screen ninyo kung sino siya at saka uh, ma-inspire kayo na paano nila ginawa. Okay? So issue ko lang sa inyo kung ilan yun ang ilang kinikita nila uh, sa YouTube. Okay? So be sure na uh, please subscribe my channel, okay, and click the bell so that ma para ma- ma-update ka. Tapos uh, wag mong i-skip yung video na to. Again, wag mong i-skip yung video na to kasi i-announce ko dito kung sino yung uh, makakatanggap, si, anong requirements para makakatanggap ka ng free iPhone. So ipararaffle ko yung iPhone for next month. Uh, ang requirements po is malalaman nyo mamaya. <laughs> Okay, parang pangit yung background ko.
Pangit yung background ko. I-change ko muna. Change ko muna yung background ko. Kasi pangit yung background ko eh.
Yes, mga paps, no? Red na tayo, no? Yung background natin, red na, no? Okay, so ngayon papakita ko na dyan sa screen nyo kung ano ba talaga ang, paano ba talaga uh, kumita sa YouTube. Okay, kung ano lang yung kinikita nila. Okay, tingnan nyo yung screen nyo para makita nyo yung screen nyo po, okay? So, first po is kailangan nyo po uh, pumunta tayo sa uh, Google Chrome, search nyo ang Social Blade. Okay? Yan po, pag makita nyo analytic made, uh, analytics made sa, makikita nyo dyan, Social Blade. So, i-type nyo lang yung Jamill, yung pinakasikat na tao, Jamill dot P H. Yan po ang pinakasikat na, uh, isa sa mga sikat na vlogger. Okay, antayin na natin, nag-loading pa. Kung makikita nyo, marami pong Jamill dyan. Sa baba, marami pong Jamill kasi marami pong nag-create ng account. Okay, pero ang pinakataas, siya yun po. Yan po yung totoong uh, account niya. Okay, kung makikita nyo, yan, pakikita natin Jamill. Okay, yan po ang upload ng video niya is two fifty-two, uh, two hundred fifty-two. Okay, yan po. Ah, ganda. Ah, uh, meron siyang subscriber na three million, three point six, at meron siyang three point three viewers total. Ah, uh, nag-start siya noong two thousand sixteen. Ah, grabe, nag-start siya noong two thousand sixteen. So, meaning four years pa po siya, four months pa po siya, four years. Yeah. So, B plus na po yung ano niya. At saka one point eight subscriber rank na po siya. Okay, ang sarap. So, tapos meron siyang viewers rank is six point six. Wow, tingnan nyo. Tapos Social Blade niya is two point seven first. Okay, so ito na po yung pwedeng kitain niya. Okay, so meron po siyang viewers for this month around thirty-four million. Every month mag-create po siya ng thirty-four million viewers. Subscriber po is two hundred thousand. Mag-create po siya every month ng two hundred thousand. So ito po yung kita estimated niya is uh, eight point seven thousand ang pinak pinakamaliit at saka uh, one hundred thirty-eight thousand dollars po, dollars. So, kukompute natin calculator. So, in sa calculator is uh, two point seven. Okay, sorry, sorry po, sorry po. <laughs> Hindi po. So, ito na po, sorry po. So, eight thousand seven hundred times fifty-two, meron siyang four hundred fifty thousand four hundred. Wow! Yan ang pinakamaliit na monthly. Wow! So, ang pinakamalaki naman, uh, compute natin ang pinakamalaki. Ito po yung pinakamalaking monthly niya sa YouTube. Okay, one hundred thirty-eight thousand nine hundred. Okay, yan po ang pinakamalaki. So, kung compute natin sa calculator, okay. one thirty, nine, thirty-eight, thirty-eight, thirty-eight. one thirty-eight, sorry po. one thirty-eight point Okay, bagal to. Hmm, bagal mo ah. Yan. Okay. So, times fifty-two lang po. fifty-two. Oh no, seven million. seven point two million yung kinikita niya. Yung pinakamalaking kinikita niya. Pinakamalaki estimated po yan. Okay? Ah, from four hundred thousand every month to seven million. Okay, in a year. Ang pinakamaliit in a year na kinikita niya, one hundred four point two thousand U S dollar. Okay, U S dollar po yan. So, compute natin po sa uh, times natin fifty-two. Okay, calculator. Ang bagal ng calculator ko. Ah, uh, compute natin yung hmm, one hundred two point, uh, no, no, no. Yan. Okay. So, one hundred two thousand two hundred times fifty-two. Yan po kinikita yearly. five point three million yearly. Okay. Yun ang pinakamaliit niya. Okay? So, one point seven million dollars ang pinakamalaki na yearly na kinikita niya. So, kung ita-times din natin yan, na kinikita niya sa YouTube. Okay. Pag ita-times natin yan, ang kinikita niya sa YouTube, seven million times fifty-two, that's three hundred sixty-four million. Ay, wow! Every year. Every year. Sorry, sorry, sorry. Every year yung kinikita niya. So, makikita nyo din yung statistic niya. So, nandito yung mga statistic niya. Uh, makikita nyo sa uh, ilan yung estimated kinikita niya. Okay? So, iba. Iba. <laughs> So, yan po ang isa sa mga sikat na vlogger. So, dito sa Philippines na kumikita niyang ganyan. Okay, couple po siya na vlogger. Ang ginagawa lang niya is uh, magbablog. Ay, papakita sa sarili, nagpapakita sa sarili, okay? So, kung na-inspire ka nga mag-vlog, pwede niyong i-search or pwede kayong mag-comment kung paano mag paano magiging uh, YouTuber. So, kaka-start ko pa lang po. Kaya na-inspire lang din po ako sa mga ganyan, sa mga YouTuber na kumikita ng ganyan. Kaya uh, kailangan po i-show ko yung public, na yung kahit mahiyain ako, so i-show ko sa public para po ay uh, matuto ako at saka mag-learn ako at para maging vlogger. Ah, so, sarap isipin na vlogger ka, businessman ka, vlogger ka. Okay? So, ngayon naman is ito na. Ito na ang tinatakdang panahon. <laughs> Okay, pag-usapan natin muna. Uh, ito na ang tinatakdang panahon para malalaman nyo kung ano yung requirements. Okay? Number one requirements. Number one requirements, be sure nakasubscribe ka sa channel ko. Okay? Be sure nakasubscribe ka sa channel ko. So, ngayon nyo to gagawin. So, kung ikaw yung tao na yon na nakapag, nak-, nakakita ng video na to tapos hindi ka pa nakapag-subscribe, dapat isubscribe mo na to.
Okay, subscribe mo na to. Number one tips yan, subscribe. Number two, click the bell. Okay, click the bell. Okay, subscribe, subscribe, and click the bell. Okay, ulitin ko. First, subscribe. Second, click the bell. Okay, that's the second requirements. Okay, and the third requirements, just comment your full name and address. Okay, just comment your full name and your address. Or, uh, yeah, yeah. So just comment your full name and your address in this video. Okay, so just subscribe and click the bell. Tapos like. Okay, uh, number one, subscribe, click the bell, like. Uh, number three, like. Number four is just comment your full name and your address. Okay? So, ngayon yun na gagawin to sa video na to. Kasi dito ako kukuha ng mga tao. Kung ikaw yung tao na kukumpleto mo yung uh, ang requirements natin, yung apat na requirements na kukumpleto mo, masasama ka na sa listahan ko bilang irarapol ko for this ne- for next month. Makikita nyo talaga sa video na irarapol ko kung sino yung nakakatanggap. Okay? So, recap, what's this uh, requirements and do it right now. So, and lahat ng nag-comment, lahat na nakakumpleto, especially yung pag-comment, yun ang pinaka-importante. Kasi, uh, like at saka comment, dun ko makikita. Kung nag-like ka tapos nag-comment ka, dun ko makikita. At saka nag-subscribe ka pa, ta, dun ko makikita. So, pag makikita ko yon, lahat-lahat ng requirements makikita ko complete sa'yo, na ikaw yung pangalan, agad-agad malagay ka sa listahan. Okay? So, masasama ka sa raffle. Okay? Sa, sa iPhone. Tapos, ah, uh, yun na nga yun, no? <laughs> Yun na nga, no? So, kailangan mo lang, kailangan mo lang gawin. Kasi wala namang mawawala sa'yo eh. So, baka ikaw yung taong maswerte na makakuha ng iPhone. Okay? So, what's up pa? So, actually, masayang-masaya ako ngayon. Kaya, masaya pala mag-vlogger. <laughs> Masaya mag-vlogger, masaya mag-video na ikaw lang mag-isa. Uh, katulad nito, ako lang mag-isa. <laughs> So, masaya-masaya. So, please, thank you po sa mga supporters, sa mga nabigyan ko ng load. Again, thank you, thank you, thank you. So, patuloy kayong sumag-subscribe sa channel ko. At marami pa akong pasabog. Yeah. So, dito na natatapos ang ating video. What's up? Please don't forget to subscribe, click the bell, like, and share the video.